Yes, yes, yes. Good morning, good morning everyone. Oh, no. Yes, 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 yes. Hello, hello. For this vlog, uh, we will have again sa pagpapakain ng uh, manukis na Tagalog ni Kuya Jhun. So, before that, don't forget to subscribe my channel, Zenaida Porciuncula. Okay guys, patungo tayo ngayon sa mga manok na niready ko na ang foods. So, mga feeds ang aking ipapakain sa kanila. And of course, may natira kaming uh, kanin at saka yung uh, gulay. So, tingnan natin kung ito ay kanilang kakainin. Ayan, tingnan niyo sila guys. So, ayan oh. Ayan guys. Oh, ayun, hinihintay na nila ako. Go, go, go na tayo dyan. Papasok tayo sa kanilang malaking kulungan. Yan. Okay. What a good good day. Ayan. What a good day. Okay, pasok. Okay guys, kanilang kulungan. Ito. Tanggalin na natin. Go, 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 go. Ayan, go. Ayan.
Yan guys, nakapasok na tayo sa bahay uh, manukan na meron tayong anim na manok Tagalog na ang may-ari ay si Kuya Jhun.
Go, go, go. Ayan sila guys. Oh my God. Mm.
Ayan, pakakainin natin at lalagyan na ang kanilang mga lalagyan.
Hey, oh no, oh no.
Ayan, so yung iba dyan ay gusto nang tukain ang kanilang food.
Tingnan niyo guys. Mm, naga ako agad. Mm, no, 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 no.
Ayun, nakita nyo ba yung guys may lumipad?
Oh, go, go, go. Ayan.
Alright, so yan, unti-unti at uh, ba, may iba dyan na gustong tukain <clears throat> ang aking kamay. Uh, doon yata yung video na kinagat o tinuka yung aking uh, daliri sa paa. Ayan, gutom na gutom guys kasi isang beses lang sa isang araw kumakain dahil yan ang bilin sa akin ng may-ari na si Kuya Jhun.
Oo, yes,
Shout out! At uh, sila ay uh, babalik na dito ng Thursday. Yan, tamang-tama pa palabas ang ating uh, video ngayon.
Mm.
Ayan guys, nag-iingat lang tayo sa pagbigay uh, sa kanila ng pagkain. <laughs> Baka mamaya nasa kamay ko pa lang, nasa daliri ko ay, ah, kanilang tukain na. Alright, so nagdala na rin ako ng tubig kasi talagang, ah, malakas silang uminom dahil, ah, pag wala na at ubos na ang kanilang pagkain ay, ah, inom na lang ng inom sila. Siyempre, katulad ng tao, ah, tayo ay umiinom, no? Ka, para hindi tayo ma-dehydrate, so sila rin. Lalo na't, ah, mainit ang panahon pero makulimlim naman dyan sa kanilang lugar. Ayan, so konting linis ng kanilang, ah, pinag-iinuminan. Okay, so ayan, tinob na natin ang kanilang inuminan at, ah, pwede silang, ah, uminom, ah, habang sila ay kumakain, baka mabilaukan. Ayan, so guys, tayo ay, ah, gumising na maaga para i-prepare ang kanilang foods. Ayan, mas nauna silang kumakain rather than sa nagpapakain sa kanila. Ayan.
Hmm.
Right, so lahat yan ay, ah, ah, tumutuka ng, ah, kanilang pagkain. Ayan, so ayos-ayos pa. Right, right, right. Ayan, kita nyo ba? Malaki ang bahay. Bahay ng ating manukan. Ayan. Pero yan ay meron ng, ah, pinrepare na tatlong pag-iitlogan. At, ah, isa lang ang ano dyan, ang isa lang yung lalaki. At ang lalaki ay yung kulay puti. Ayan, siya umiimbabaw <laughs> doon sa kulay itim na manok. Ayan. Ah, dati hindi nakakalipad pa yan, pero ngayon yung kulay puti ay, ah, nagtatangkang, ah, lumipad-lipad na. Pinapakita niyang wow, ang kanyang mga mabalahibong pakpak.
Go, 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 go.
Ayan. So malakas na siyang magkampay-kampay ng kanyang, ah, kanyang pakpak. Ayan. So siya yung hari sa mga reyna na nandyan.
Kruk, kruk, kruk. Mm, no, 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 no. Meron ka pa sa bibig mo ah.
Ayan. Tiyak, limang babae, isang lalaki.
Hello? <laughs> Meron pa siya sa bibig niya.
Wow!
Oo, oh, ano, baka tukain na to.
Ah, pag-aagawan <laughs> siya. Pag-aagawan siya ng mga chicks, no?
So,
Dahil nag-iisa lang siyang lalaki. Sana maging, ah, malakas siya at matibay. <laughs> Kaya maging malakas at matibay dahil limang babae ang mag-aagawan sa kanya.
here, chicken.
Okay, ayan. Talagang pakitang gilas din naman yung ating, ah, puting manok na lalaki, no? Matapang-tapang din at, ah, ayaw niyang, ah, pag siya yung tumuka, ayaw niyang meron pang ibang tumutuka sa kanyang kinakain.
Ayan. So, baka ang best friend niya dyan ay yung kulay, ah, itim na akala ko siya yung lalaki pero hindi pala. So, babae yung kulay puti natin. Ayan. So, meron pang natira na feeds. Inuna ko muna yung, ah, rice yata yon and, ah, <clears throat> feeds. Ayan. Go, go, go lang tayo dyan. So, nakatayo tayo para ready tayo kung sakaling tayo ay dumugin ng ating mga manukis. Ayan. Pagka lumilipad na yan, guys, mukhang delikado, ah. <laughs> Mukhang delikado tayo pag lumilipad na yan.
Mm-mm.
Baka parating pa lang tayo sa kanilang, ah, ah, bahay, eh, tayo ay, ah, ah, pagtutukain.
Baka may nakasubo ka sa bibig mo. Hmm.
Ayan. So far, darating naman ang may-ari ng, ah, mga manok na yan. At siya na yung magpapakain. Ayan. Go, go, go. Right, right, right. <clears throat> Shout out, shout out guys.
Kruk.
<clears throat> Bahay Kulitan ngayon. Bahay Kulitan. Yan. So, Thursday, Bahay Kulitan. Ayan, ang ating ika-thirteenth, uh, Premier Marathon ng Bahay Kulitan.
Kruk. Ayan guys, ayan sila. Oh, ayan, oh, ayan guys.
Salamat, salamat sa mga, uh, magpapa-premiere. <clears throat> Ayan. Ang, uh, first batch ay, uh, to be hosted by Mema Sabe.
Ayan guys, sila, oh, ayan sila. No, no, no. <laughs> No, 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 nako, matuka.
Ayan. Ang, uh, second batch ay si Rowena Millares.
Matuka mukha ako. <laughs> Yes, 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 yes. Ayan, ayan.
Ang ating third batch ay walang iba kundi si, uh, third batch, third batch.
<laughs> Some more, some more. Some more, some more.
Uh, okay, third batch si Drayson. Ayan, baka ko si Drayson. Drayson Mabunay, P W Vlogs. And ang ikaapat natin ay walang iba kundi si Ann Kotik.
Mm-hmm, hello. Mm.
Ayan, Ann Kotik Channel.
Ayan. Go, go, go.
Ayan. Shout out sa mga Team Puyaters, One Love Team, Team Positive, at Team, uh, Gapangan, at iba pang teams na pumapasok, uh, dumadaan, sumisilip, tumatambay sa ating Premier Marathon.
Oh, no, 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 no. No, no, no. No.
Uh, kamusta, kamusta, kamusta kayo dyan? Ayan, go, go, go lang tayo sa pag inyong, uh, paglalove and support during our Premier Marathon every Tuesday, Tuesdays, Thursdays, and Sundays. Yan, go, go, go lang tayo.
More, more, more.
Yan, relax, relax tayo habang tinitingnan natin ang kanilang pagtuka sa aking, uh, ibinigay na pagkain.
You need more. No.
So, sineshake-shake ko pa ang aking, uh, hawak na lalagyan at meron pang natitira. At kung sakaling, uh, ako'y alis, siyempre ubusin natin yan na ilagay sa kanila. Yan.
Mm.
So, ibigay na natin ang, uh, mga huling, uh, uh, pagkain nila.
Okay. So, yan siya. Ayan, nag-aagawan sila guys.
Guys.
Ayan. Ah, medyo mataba-taba na sila kaysa doon sa una ko sila nakita, no?
<laughs> Hmm.
Kala ko, kala ko ano, um, ka, pero mga bata pa yan, mga, mga manok na yan. So, tumaba-taba na sila. Ayan. Okay. So, isang linggo mahigit na akong nagpapakain sa kanila guys. Ayan. Right. Mag-isang linggo na. Right. Ayan, ayan. Ayan. Last na yan. Last. Last na.
Oh.
Alright. Go, go, go. Nakakatuwa silang pakainin sapagkat sandali lang ubos na ang kanilang, ah, pagkain.
Guys, oh, oh.
Ayan. Pakita ko naman sa inyo uli. Ayan. Ang kanilang bahay. Bahay manok. No. Bahay manukan. Ayan, guys. Go, go, go. Ayan. Konti na lang. Konti na lang. Ayan. Ang kilang kinakain at maya-maya ako'y, ah, magpapaalam na sa inyo. Alright. Ayan. Ako, ayan. Kalala, meron pa doon sa kala nila may tinatago po ako, <laughs> guys. Tinitingnan nila yung aking, ah, ah, lalagyan. Ayan. Yes, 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 yes. Ayan. Diretso lang silang kumain, guys. Go, go, go. Right, right, right. Yahoo! Ayan, guys. Alright, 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 alright. Go, go, go. Check, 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 check. Ayan. Ayan, paubos na, paubos na. So, silipin natin, guys. Go. Ayan, makita nyo naman ang kalooban ng kanilang tahanan, ang kanilang bahay. Ayan, ang kanilang itlugan. Ayan, ang kabuuan. Medyo malaki talaga ang kanilang bahay. Go, go, go. Right, right, right.
Alright. Yes, yes. Alright, alright, guys. Thank you, thank you for viewing my uh, vlog for today. Ang pagpapagkain ko muli sa mga manukis ni Kuya Jhun. So, thank you, thank you again for watching and viewing my vlog for today. Bye-bye, everyone. Shout out sa mga bahay kulitan. Go, go, go lang tayo sa ating uh, pagwa-Y T.